Katul, katul. Na. Ah, nalog katul.
Tumaan yung isa.
Ah, ito bulong.
So yan mga kaidol, no, welcome back po sa channel ni Bert Strike TV. So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Magandang hapon po sa inyong lahat, no. So andito na po ako ngayon mga kaidol sa dating kubo na tinitirhan ko, no. So umalis na po ako doon sa inaabangan ko na bahay kasi mahal na po para sa akin yung ano 1.5 buwan-buwan po. So <clears throat> maraming salamat po sa nanonood ng ating mga videos, no, Luzon, Visayas, Mindanao, sa inyong patuloy na pagsusuporta sa atin. So yun mga kaidol, no, <clears throat> nag-usap-usap kami ni Ibrahim, no, na ano dito muna yung babae na tinulungan namin kasi buntis siya. So para na rin po sa may makakasama yung mga anak ko kung sakali mang umalis ako dito na mag-explore kami. So <clears throat> nag-usap kami ng asawa niya. Ang sabi niya ay dito muna yung iiwan niyang yung asawa niya kasi hahanap sila ng malilipatan doon sa malapit sa ano, maraming tao. So mag-aabang rin sila ng bahay po mga kaidol, no? <clears throat> So yan mga kaidol, nakakaano po yung mga pangyayari dito na sinusundan po yung babae, no. So kasi buntis po yung babae. So <clears throat> sa mga ano natin diyan, no, <clears throat> dito po na ano yung babae na sa ano. So yan mga kaidol, no, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin, no, Luzon, Visayas, Mindanao. So nakaka dismaya man pong sabihin mga kaidol, no, kasi may naano po kami ni Ibrahim sa amin ngayon na napakasakit sa loob mga kaidol, no, kasi mga pamilya namin, relatives, kamag-anak, no, nagsasabi, pinagsabihan kami na So nakakalungkot pong isipin, mga ka-idol, na mismo po yung mga pamilya mo, kaibigan, at saka yung mga dati mong kakilala ay yun po ang nagsasabi sa iyo na lumalaki. So yan, mga ka-idol, no, sa mga ano natin dyan. Sana po huwag niyong hintayin na yung laki ng yung sabi niyo na maraming madadamay po, no. So baka may mawawalan ng ano. So mawala ng ano ba sa ano, kasi hindi naman po kami nag ano sa mga ano namin, kaibigan o relatives, kamag-anak. Wala naman po kami ginagawang masama. Bakit po kami talaga <clears throat> pinag-initan, no? So nakakalungkot pong isipin na mismo yung mga kamag-anak mo, kakilala, kaibigan ay mismo sila mismo yung sumisira sa ano, pangarap mo na sana ay magkaroon man lang ng ano, maginhawang buhay sa ano. So ayan, maraming salamat pa rin, no, sa ano. So sa mga nag-ano sa amin, nagbaba sa amin ngayon ni Ephraim, no. Ayan, nakakalungkot pong isipin, mga ka-idol, no, kasi tama po yung unang yung sinabi ni kamag-anak mo, kaibigan, <clears throat> mga kakilala mo ay mismong magbabasa yun, no. So ayan, laban na po tayo, mga ka-idol, no, para sa ating pamilya. So ang akin lang po ay sana hindi dumating yung panahon na sa sobrang dahil maano po pag maano talaga pag puputok yung ulo namin. So mahirap pong ipaliwanag talaga. So ayan, laban lang po tayo, mga ka-idol, no. So maraming salamat sa nagbabasa amin sa ngayon, no. So masama lang po talaga yung loob ko, mga ka-idol, no, kasi ulitin ko yung mga ano nag-ano sa amin, nagsasabi na lumalaki na yung ulo namin kasi mismo pa yung mga relatives mo, yung mga kakilala mo, kaibigan. So iwan ko, mga ka-idol, no, kung totoo ba talagang kaibigan o kamag-anak mo ang ano. So yan, mga ka-idol, no, laban lang po tayo. Sana po hindi darating yung panahon na ano na maging ganyan, no. <clears throat> So andito po kami ngayon, mga ka-idol, no, patuloy kaming tumutulong sa nangangailangan, no. So sabihin ko po sa inyo, andito yung babae ngayon sa kubo na tinitirhan ko. So kasama po niya yung mga anak ko ngayon, mga ka-idol, no. So sana po ay magkaintindihan po tayo, no. Sana intindihin niyo rin po yung sitwasyon namin. So andito yung babae, mga ka-idol, no.
So yan, shout out sa inyong lahat dyan sa mga nanonood natin Luzon, Visayas, Mindanao, no. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. So maano po tayo, kunting shout out po tayo dyan. Shout out sa iyo dyan, Yamasaki Rin, Jin Bonhorn, Susan Kadukoy, Josephine Cañete, Idil Carmen, Nur Usman, Monalisa Mendoza, Makilin, Adeline, <clears throat> sa mga ano natin na sumusuporta sa atin, no, Blanche Hawkins, thank you very much po sa inyong patuloy na pagsusuporta. Sa mga hindi ko po na shout out diyan, ano pala sa ano diyan sa ano Balan Rayos family, shout out sa inyong lahat diyan from Baku, from Cavite. At saka Vicente family, shout out sa inyong lahat diyan. So andito kami mga kaidol, no. So andito po yung babae, no.
Ito, Laguna yun to, no? Balan Rayos family.
Oh, Balan Rayos family.
Balan Rayos family. So, idol, si Idol. Ang magpasakap ng sino pangalan ko? Si Idol. Kalimutan ko, Nestor. Idol Nestor.
Nestor, Nestor.
Idol Nestor sa'yo. Shout out sa'yo, Idol.
So, Idol Nestor, shout out sa iyong family lahat dyan. From ano yun? Anong From Laguna pala.
Laguna yata yun, Laguna.
Sorry po. From Laguna. Sa Nestor sa Vicente family, Balanrayos family. Shout out sa inyong lahat dyan from Laguna. Maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong pagsusuporta sa amin. So andito yung babae na
Nalimutan ko, tol. Hindi pala pakita yung mukha, tol. Nalimutan ko talaga.
So wag lang nating i ano yung mukha. So yung aso ko po dito mga ka-idol, no. Andito po siya. So yung mga ka-idol, no.
Kira kira, ma'am.
So nagkausap kami kanina tol sa kanyang asawa. Ay ano sila,
Anong sabi? Anong sabi daw?
Dito muna yung asawa niya, sabi niya. Tapos maghanap sila ng malilipatan sa
Aso pala yun.
Maghanap sila ng malilipatan doon sa maraming malalapit na bahay.
So, yun mga ka-idol, no. Tanungin natin si ma'am. Lapitan natin ng kuti para marinig yung kanyang salita, tol. So, sure na good, ma'am. Ate lang siguro, no, para di kayo ano, di kayo.
So maputik dito mga ka-idol, no. Oh.
So, ate, naki pangutanas mo. Ito yung mong bana ba? Wala, wala, wala ko kita to. Ikaw kita ka, tol?
Ha?
Kita ka?
Oo, nagkita kami kasi kami yung nagkausap.
Sila mo?
So ang sabi rin namin, wag daw rin siyang ano, natatakot rin siya.
Pero na sila kilahanan daw. Nangita pa sila kilahanan.
Nangita pa. Babalik daw siya dito pag o makahanap siya ng makahanap sila ng malilipatan nila.
Bukas, Yung sabi ko mga kaidol, no, na Kahit ngayong gabi lang daw yung ano niya, totoo pala yun. So kahit ngayong gabi lang daw. So te, ang akong kuan mo, sure na gyud imong kanto nga anong banang nga makita to sa kuan. Kanay pila na mo puyo mo dito. Dito na lang gid mo sa syudad, te, kay
So yan mga kaidol, oh. Yan, ano lang yung ano, dingding ko pa. Pagtiyagaan lang natin yan.
So, sa mga nagtatanong, no, pasensya na. Nakalimutan ko, bumalik na pala ang tumira yung kapatid ko dito sa kanilang tinitirahan dati, no. O, huwag kayong magalala kasi alam ko naman si Utol na mag-iingat din to. So, huwag kayong mag-alala.
Oo, kasi Mahirap kasi doon, tol, kasi
Kasi yun, no, sabihin natin, no, to, yung totoo na. Nakausap ni kapatid yung, ng kapatid ko yung may-ari. Ayaw niyang, ang tawag doon, ayaw niya makinig na wala pang sahod yung kapatid ko. So, ang gusto niya, anong tawag doon, dagdagan yung bayaran nila sa kanilang bahay kasi ang tawag doon, tol, akala niya na vlogger ka, no? Na kung vlogger ka, merong pera marami.
Oh, yun talaga yung
Nalaman niya kasi, mga kadol, no, sa may-ari ng bahay na vlogger yung kapatid ko.
akala nila.
So ano, ang gusto niya, dagdagan yung ano, bayad, pero alam naman natin na wala pang sahod. So bumalik si Utol dito. So yun, wala tayong problema dyan, mga kadol, kasi okay naman dito.
So, Ano mga kaidol, no? Hindi pala na ano yung ano.
Lang natin, mag-iingat siya.
So pupus muna natin mga kaidol kasi Walang ilaw yung cellphone natin.
Tingin na yung mga anak. Lagi sa kamera, tol. Yung mga idol, no, madilim na sa paligid natin, no? So, nahiraman ko yung ilaw ng biyanan ko, mga idol.
So si Prime lang po yung ano nito, no, may dalang ilaw, no.
So, pinipinsa ito, mga idol, para makita natin yung ano, meron
Kunting
malaki. Ganyan.
Ano, dami lamok dito.
Sabihanan ko to, mga kadol. Sabihanan ko to.
Kunting ingat na lang po tayo dito mga kaidol, no. Para sa ano ng babae, no. Kasi andito siya sa amin ngayon. So pansamantala lang po ito mga kaidol.
Ngayong gabi lang to, mga kaidol, ngayong gabi kasi yun kasi
Oo. Hindi naman po siya ano dito mag-i-stay.
Ano ba? Ano ang kuan ng kaasawa mo? Gwardiya, di ba yun? Malaki yung ano nila, yung sahod nila.
Hindi.
Maliit lang, maliit lang. So, pila may bulan sa inyo ang kuan dito? Sa imong baan na di bana sa katong balay nga kuan niya?
100.
500. 500. 500 na tol, kaya na nila.
Ha?
Kaya na nila.
So yan mga kaidol, no.
So, kung makuha ninyo nga kita nga imo ang inyong pagpuyo dito maruhay na di nakasamukon to daghan magsilingan to sa imong napilan sa bana mo ka noon mangita pa maguto siya, no, basig Kuan to siya kanang sulur pud nga balay tol ba?
Dili ang iyang istorya sa kuha, kinahanglan gyud daw nga mapuyo niya iyang asawa kay trabaho man siya Oh, duol gyud daw.
Sa syudad jud yung gusto no. Sa silingan no.
Dulog silingan. So yung mga kaidol no, wag na rin kayong mag-alala kung makalipat sila kasi sinabi ng asawa ng itong babae na hanap sila ng matitirhan nila, maabangan nila yung madaming bahay. So hindi na yung
Okay, maglala mga kaidol kasi pabalunan namin sila ng mga pangdepensa mga kaidol no.
Oo, bibigyan natin.
Mga pandepensa na Ano, yung di talaga umano yung mga aswang no. Pati na rin yung mga tiktik kasi yung mahilig sa mga buntis tol.
Oh, yung tiktik talaga.
Kasi yung dila nila yung ano sa mga ang tawag no tol? Dila nila yung ano sa mga tiyan. Tutusok talaga yun sa tiyan. Pero okay na sa mga balhin ka. Sige lang kay ubanan ka na mo magkuha sa mga gamit dito sa inyong gipuyan dati.
So, buti na lang tol, dinala mo yung Hollywood ano, tubig sa balon mo.
Oh, meron din akong madalang pang ano dyan, pang ano. Alam ko kasi na kailangan nating bantayan tong buntis. So, huwag kayong mag-alala sa mga magulang namin mga kaidol no? Kaya nga dito na lang namin siya pinagabihan kasi mas malapit dito sa syudad kinila Otol kaysa sa mga titrahan ng magulang ko kasi malayo yun sa syudad.
ito na mga ano, yung tubig, tubig sa balon.
So dito malapit lang sa syudad yung tinitirahan nila. Mas malapit, mas madali makapunta yung kanyang asawa dito pag sapit ng gabi no. So di po madlok yung asawa nung ako noon siya no sa hindi siya matatakot na makaharangan siya ng aswang no. Di po siya madlok no.
So, ito rin yung ano, tol.
Dili.
Ito rin yung Asin at saka bawang.
Asin.
Didikdikin namin to mga kaidol no. Ito, yung bawang at saka asin.
Meron din yung bagakay tayo dyan.
Yung bagakay din ano. So dapat mga idol no. So para handa tayo ay yung bintana at saka yung ano, pintuan ay anuhin natin. Lagyan natin ng bawang at saka asin. So yan mga kaidol no.
Madilim na tayo, dilim na, madilim na dito. Alas 6:20 na. Lah.
Talaga oh. Hindi pa nga kami nakatapos sa pag ano. So yan.
Okay, ayaw sa ayaw lang kadlok tayo.
Ayaw lang kayo kay hadlok.
Ayaw,
Kaya kay ano ra natin.
Ano, sila sila. Sulod na, sulod natin, sulod, sulod sa te, sulod sa.
Yan, mga kaidol, tuloy natin yung pag ano ng ano no, ng bawang no.
Okay, dili, dili, dili.
Tingnan mo, tingnan mo. So,
Ito mga kaidol, no. Talagang
sinusubukan tayo ni Tutol ba?
Susunod talaga tol.
Oo.
Susunod talaga yun. Tingin ko kasi galit. Galit din yung mga ano, so yun, kailangan natin.
Yan, iba na yung boses mo. Tingnan mo tol ha. Kasi ano, hindi po to yung bawang.
Kita, tol, kung merong magpapakita tol. Wala na silang matatago dyan. Yan o, pati yung aso. La! Tol, oh. Dali tol, dali tol, dali tol.
Siya mga kaidol no.
Dito, dito, sa gusto.
Yan. Ihalo natin yung bawang tsaka sa asin mga kaidol no. Ito.
Kailangan natin mag ano. So, kaya ila ka panic ha, ila ka hadlok eh. I-relax lang imong una-una, i-relax lang. I-relax lang.
Relax lang dati, relax lang tayo lang ka hadlok te kay.
So yan mga kaidol, no?
Ako isa na ko akong
Yan ang bawang at saka asin mga kaidol, no? So kukunin ko rin yung punyal ko.
Lah, saro tol, saro tol. Yan oh.
May ano ko dito tol.
Tol, sila doon sila sa balay tol.
Yan, ito yung punyal ko mga kaidol, no? So kailangan natin makapaghanda. So may ano din ako tol, may buntot pagi akong na ano tol.
Wala tol, wala tol, wala tol.
Ito mga kaidol, no? So ito yung talagang mabisang panlaban din sa masasamang elemento, no? So yan ang buntot pagi mga kaidol. Tignan natin ngayon mga kaidol, no?
Ay, bensa tol ah.
So yan, yan.
Bensa tol.
Ito tol. Buntot pagi.
Yan tingnan mo yung ano natin yung natin yung tapang ng mga ano.
So yan mga kaidol, no? Susubukan natin ngayon yung ano nila.
Yung mga kaidol, hindi kami natatakot kasi na enkwentro namin to, alam namin to, pamilya to ng mga aswang yung napatay namin yung isa.
Kailangan namin harapin to mga kaidol, no, para sa babaeng buntis, no.
Te, kaya kara te.
So ay lakadlok ti ha, ilakadlok ti ha.
Hadlok te kay ato aning balay ni, di sila basta-basta makasulod diri, sagrado ni.
Naman mi diri ha.
Butangan naman kasi ng palibot sa balay te.
So andito na rin yung mga anak ko tutol, no. So
Lah.
I see, I see.
Si.
I see.
Si.
I see.
Mata si. Si, mata si.
I see.
Tulog, tulog wala tol.
Kasi ano yung pagod niya sa pag-aral. I see. I see. I see.
Si.
Yan mga kaidol, no.
Mata, mata kay aswang.
See. I see.
Gising, gising, may aswang.
Si pagkuhan mo diha si. So yan mga kaidol, no. So tatablahin ko talaga itong mga ano na to pag lalapit, no. So
Tingnan mo tol, tingnan mo tol. Tingnan mo tol.
nandito yung mga anak ko sa ano.
Tol. Ito tol. Tingnan mo tol, tingnan mo tol. Likod tol, likod tol.
Yan mga kaidol, no. Yan. So hawak.
Tol, tol. Please tol.
Ito. Likod, tol, likod, tol. Wala, wala, wala. Wala, tol.
Wala din. Yan, dun, dun, oh. Dun, dun.
Wala. Sa inag nama, tol, wala, tol.
Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo, hawakan mo. Yan, mga kaidol, no?
Ayaw kumpiyansa, tol, ayaw kumpiyansa, tol. Ayaw kumpiyansa. Tol. Na. Tol, tol. Na. Ah, naglukit, tol.
Tamaan yung isa.
Ah, ito bulong.
Tamaan yung isa.
Lah.
Yan, mga kaidol, no? So, napakaano yung ano dito, no? Yung ano, yung tinitira namin, mga kaidol.
Ito, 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 ito. Ito, ito, tol. Wala, tol, wala, tol. Tol, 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 tol. Ito. Tol.